Hello guys! Dito naman po magluluto ako ng malunggay. Malunggay uli. Dahon ng malunggay. Lalagyan natin siya ng isda. Tapos yan, yung ingredient niya yan. Bawang, sibuyas, at saka luya. Siyempre gagamit tayo ng paminta. Yan, yung ating ano guys, ito yung ating gata. Yan. Lalagyan natin siya ng konting gata. Yan. Siyempre mantika, tsaka yung suka. Yung asin, hindi ko pa nakuha yung asin. Patakan natin ng konting asin. Ito guys, oh, meron akong konting isda. Ayan po. Binabad ko yan sa paminta tsaka sa konting seasoning. Tapos, ayan, binabad ko para mas masarap. Gagawa po ako ng ano po, ginataang ulo ng tilapia. Medyo maliliit lang po yung tilapia na nabili namin. Hindi siya kalakihan. Kaya inisip ko, gataan ko na lang. Kasi pag pinirito ko yan, masyado pong ano, pag ginawa ko siyang fried, masyadong maliit. Mas masarap kung ipaksiw ko o gataan ko na lang. Yan po guys, yan. Yan, umpisa na natin guys, samahan niyo ako. Actually, hindi ko na po siya ipiprito. Mas gusto ko po yung ano eh, para hindi siya mamantika. Ganun po. Sariwa ko lang po siyang ipapaksiw, tapos lalagyan ko po siya ng gulay, yung dahon na ito po. Yung dahon, ay, dahon ng malunggay. Para ibig sabihin guys, hindi siya mamantika masyado. Sariwa ko po siyang ipapaksiw, tapos lalagyan ko ng gata. Yun po ang gusto kong kainin. Nasasarapan po ako pag ganun eh. Kasi yung isda, hindi tumitigas. Malambot lang siya. Tara guys, magluto na po tayo. Yan, ilagay na po natin yung bawang. Yan. Bawang. Yung luya. Pinagsabay ko na po yung bawang tsaka luya. Yan po. Medyo gisa natin ng konti. Yan. Sunod na natin yung sibuyas guys. Yan. Yan po yung sibuyas. Guys, ito nilagay ko na yung ano. Nilagay ko na po yung tilapia. Yan. Medyo isusutay natin siya ng konti. Yan po. Oh. Pasensya na guys, oh, kasi hawak natin yung camera. Para mas maganda yung ano, pagkuha natin ng video. Yan, medyo iano natin siya ng konti. Yan, non-stick naman yung ano guys, yung kawali. Kaya hindi siya didikit. Yan, medyo ano natin ng konti. Isutay natin ng konti sa mantika. Ayan guys, medyo okay na siya. Yan po. Ang gagawin natin dito, aalisin po muna natin siya dito sa kawali. Lalagay natin muna siya sa isang lalagyan. Yan.
So guys, so itatabi muna natin yung isda. Yan, para ano, para mas masarap. Ang gagawin ko dito guys, ano, igigisa ko muna yung mga ingredient niya. Tsaka yung malunggay. Lulutuin po muna natin, tsaka yung suka niya. Para pag nilagay natin yung isda, hindi siya madurog agad. Ito po, lalagyan natin siya ng konting suka. Yan, ganyan lang po. Yan, nilagyan ko po ng konting suka. Yan lang po. Nilagyan ko siya ng konting suka. Tapos ilalagay na po natin itong gata ng niyog. Yan. Kalahati lang, yan. Okay na po yan. Tapos, lalagay na natin yung dahon ng malunggay. Ito na po tayo. Nilagay ko na po yung ano, gata niya, tsaka yung konting suka. Tapos ngayon guys, lalagyan po natin siya ng konting asukal. Ayan. Ganyan lang po, isa't kalahati. Tapos lalagyan na natin siya ng paminta. Ayan po. Ayan, paminta guys. Tapos itong ano niya, seasoning niya. Ayan, lagay na natin para mas masarap. Ayan po yung seasoning. Lagay na natin lahat para masarap. Tapos ito guys, ano po, halu-haluin lang po ng konti. Yan. Tapos tutubigan ko pa siya ng konti guys. Kaya dadagdagan ko na lang kaya ng gata. Yan, dagdagan pa natin ng konti. Yan na lang po. Tapos gagawin po natin dyan, ilalagay ko na po yung malunggay. Ito po, nilagay ko na po yung malunggay. Yan. Pero dadagdagan ko po siya ng konting tubig. Kasi para mas malambot po yung ano, yung malunggay. Konti lang po yan. Yan po. Medyo pakukuluan natin siya ng ilang minuto lang. Mga 2 minutes. Bago natin ilalagay yung isda. Ayan po yan. Guys, pasensya na po kasi hawak ko po yung camera. Ito po guys, pwede nang ilagay yung isda. Siguro, pwede na po. Ayan po. Ilalagay na natin. Ayan. Sa ibabaw. Ayan. Ito. Saka dito. Pa guys, oh, yung isa. Yan. Lagay na natin. Para sabay-sabay na maluto. Tapos, ilagay na rin natin yung sili. Yan, yung sili sa ibabaw. Tatakpan natin siya ng saglit na lang guys. Pero, parang gusto ko pang dagdagan ng konting tubig. Saka natin titignan yung asim at ano niya, tamis niya kung okay na.
Ayan guys, ito na guys, nilagay ko na po yung ano, yung sili niya. Ang gagawin natin po ngayon guys, matatakpan po natin siya saglit. Mga ano lang po, 3 minuto. Yan po, tatakpan natin. Babalikan po natin yan. Guys, ito na siya. Bubuksan na natin. Ayan. Ayan po. Hindi ko po napakita, hindi ko pa siya nalagyan ng asin guys. Tinikman ko, medyo matabang pa ito. Lalagyan natin ng konting asin. Ayan. Hindi naman masyadong ano kasi baka masyado pong umalat. Yan, lagyan natin siya ng konting asin. At medyo tatakpan pa rin ulit natin siya. Ng mga ano na lang po, mga 2 minutes na lang po. Medyo ihina ko na lang yung apoy. Yan. Po yan guys. Yung aming kalan. Yan po. Guys, ito na siya. Bubuksan natin. Ayan po guys, oh. Medyo masabaw pa siya eh. Medyo patitiktikin natin. Kaya siguro hindi ko na po siya tatakpan. Patitiktikin na lang natin dyan. Kasi baka masyado naman pong maano. Yan, yan guys, oh. Luto na yan. Pero gusto ko mas tiktik pa para mas masarap. Balik tayo guys. Ito na oh. Medyo ano na po. Natiktik na yung ano sabaw. Ayan. Yan, tiktik na po siya. Luto na po ito guys. Yan oh. Yung ating tilapia na may gata. Ginisa ko po yan sa bawang, sibuyas, tsaka luya. Yan, meron siyang siling berde, may konting asukal, may konting patis, konti lang po, konting asin, tsaka yung seasoning. Konti-konti lang po kasi yung seasoning, maalat na po yun. May konti siyang asukal, paminta. Ayan po lang yung aking nilagay. Meron din po siyang yung paminta na durog. Ayan po. Konti lang po. Tara guys, kakain na tayo. Yan po yung aking mumukbangin. Ha. Ginataang tilapia. Ayan po. Ayan. Yan guys, yung aking nilutong tilapia. Ginataang tilapia. Ayan po. Tara guys, kakain tayo. Ayan. Sarap yan. Kain tayo guys, tara. Samahan niyo po ako kumain. Hello. Tara guys, kain tayo. Tilapia. Guys, tilapia. Yan po yung aking mumukbang. Kain tayo guys, yan. Tilapia. Sarap. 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 Sarap.
Sarap. Lagyan natin ng malunggay. Yan. Tara guys, kain. Guys, kain. Sarap. Wow, sarap. Tilapia. Kain. Oh, meron tayong sili. Braso lang, maanghang. Sarap. Ah, guys, kain tayong tilapia. Yan. Ha? Sipsipin natin yung ulo. Ang sarap. Sarap. Ah, guys, sipsipin natin yung ulo ng tilapia. Sarap. Pa isa. Guys, ulo. Ulo ng tilapia.